Sir, yung batas na ito, mukhang maganda po itong panukala ng Senate bill na ito na tinatawag na agricultural sabotage na kakasuhan ang mga profiteer, ang mga smuggler, ang mga hoarder, pag napatunayan, abay walang piyansa at habang buhay na pagkabilanggo. Is this correct, Sen?
Tama po yan, Erwin, no? Dahil we consider yung large scale smuggling, hoarding, and itong the like, no?
Opo. Opo.
Profiteering, eh, ano yan eh. Kumbaga, pinagkakaita natin ang hanap buhay ang ating mga magsasaka at yung ekonomiya natin naapektuhan.
Opo. Aha.
Siyempre, pag bumaba ang kanilang purchasing power, yung buong ekonomiya natin apektado, kaya economic sabotage.
Tama.
Kaya, swerte, salamat din, Erwin at Aljo, sa pagtawag dahil incidentally, ako po ang principal author ng Anti-Agriculture Smuggling Law which was passed in 2016.
Opo. Mhm.
Ito po ay amendment na po dahil pagkatapos ng maipasa yung anti-agri-smuggling, ang problema, Erwin, kaliwat kanan naman ang pag-issue ng importation permit, kaya iba na.
Amendment. Opo.
Nag-evolve na siya. Ang problema natin, cartel, profiteering at hoarding. So isa naman na po natin ngayon.
Okay. Itong bill na ito, boss, ay kakayanin bang maipasa ito the soonest? When is it possible, Sen?
Well, next week, last week na namin, eh, magbe-break kami hanggang November. Tapos budget hearing na ulit.
Opo. Aha.
So, we're trying, ang gusto ni Senate President ay maihabol to by next week. Pero dahil urgent naman to, pwede ito magkasunod ng second and third reading. Pero concerns pa dahil gusto naman natin masigurado, Erwin, Aljo, na walang loopholes, walang flaws, no? Kasi baka mamaya ma-veto lang ito.
Opo. Aha.
So, kaya may mga concerns pa yung iba, lalo na sa constitutionality at iba pa.
Aha.
Kasi may pagpapakulong dito ng ano eh, habang buhay.
Aha.
So, we just want to make sure na wala po tayong malagpasan o kaya i-violate constitutional law.
Tama po ba ang pagkaintindi namin, Senator JB, na kung ikaw ay investigador o tiga-custom, ikaw ay piskal at dinismiss-dismiss mo ng kaso, kasabwat ka dyan, kakuntsaba ka dyan, ay sabit ka rin, ikaw ay madidisqualify sa pagiging government employee at ikaw ay may kulong din, Sen?
Opo, sinama na po natin kasi alam mo, Erwin, Aljo, based on our experience, hindi lang naman pwedeng yung importer lang o kaya yung trader lang ang may kagawan to. Ano to eh, it's a collusion, no?
Aha.
Conspiracy ito, 'di ba?
Opo.
Nakakalungkot yung anti-agri-smuggling law na natin 2016, pero alam mo, Erwin, Aljo, hanggang ngayon wala pa tayong naririnig na big fish na napakulong dahil tingin ko yung mga taga-BOC noon at mga taga-DA, eh sa halip na manghuli po sila, mukhang napapainom ng gamot.
Nako.
Yung gamot ang pampalabo ng mata.
<laughs>
Hindi nila, yung pampalabo na mata, hindi nila nakikita. Nasa harapan nila, dumadaan yung container ng mga smuggled products. So, kaya sinasama na rin po natin ang mga opisyales ng BOC, ng DA lalo na, no, na talaga makikipagkuntsaba sa mga hoarders, profiteers at mga smugglers.
Oh. Okay. Senador, nakalagay din dito, offender is a juridical person. So, korporasyon ito o kumpanya. Tama ba? So, kapareho lang ang criminal liability ng mga direktor halimbawa ng korporasyon na nag-participate sa desisyon. Eh, may quorum po yan eh. Yung ibig bang sabihin doon, eh, lahat na rin sila hataw na sasampahan din ng kaso ang mga direktor ng mga korporasyon na talagang mapapatunayang guilty sa Agri-Economic Sabotage Bill na ito. Okay, pag naisabatas na po ito, Senador.
Opo, eh, siyempre kung kumpanya niya, eh, kasama ka dyan, Director. Eh, tiyak, alam niyo po ang nangyayari.
Tayo ka dyan. Yari.
Hindi naman pwedeng magkunwa-kunwari na hindi ko alam yung ginagawa nila dahil ikaw ay direktor ng kumpanya, ay dapat lang siguro na makasama ka. Ang atin lang, Erwin, Aljo, gusto natin may magtanda eh. Ang problema sa bansa na ito, walang nakukulong, walang nakakasuhan ng mga big fish kasi kaya tuloy-tuloy ang paggawa ng krimen kasi wala pong tinutuluyan, kaya walang takot, no?
Tama. Nako.
Pati same goes with our public officials, no?
Nako.
Na parang walang takot gumawa ng anomalya ng mga ganitong sindikato o krimen.
Nako.
Kaya gusto natin magkaroon lang sana ng sample para magtanda, para matigil na ito.
Good morning.
Kong Erwin, of course, Manong Aljo, magandang umaga, magandang umaga sa lahat.
Opo.
Ang magandang news is maging priority bill itong anti-smuggling bill, no?
Opo.
Yun ang nakikita natin.
Opo. Pabor ba ito sa lahat? Hindi lang sa mga farmers, kundi sa mga retailers din at syempre pabor na pabor po ito sa consumers, Kasendo.
Yeah, oh, na-expand kasi itong bill. Dati kasi yung anti-smuggling bill na. Ang problema for the past 7 years, ang nangyari kasi, ano eh, Manong Erwin is ano eh, yung etong batas na ito dati, ang gumawa ng IRR, yung Implementing Rule and Regulation, binato ito sa DOF, tapos ang DOF binato sa Custom. So, siyempre, ang ginawa doon sa IRR, ang custom lang ang pwede mag-file ng case.
Kaya, oo. Eh.
So, kaya doon nagka-problema, no? Kasi kung hindi, maganda yung batas eh.
Oo.
Once na may pinasok and nakita ito, isampa sa korte, automatic yan, ano yan, no bail, no?
Oo. Oo.
Pero ang problema, hindi sinasampa <laughs> sa mga korte ng BOC.
Oo.
So, doon nagka-problema or Kung may sinampaman, eh, hindi nag-attend ang BOC dun sa mga hearing and yung mga evidence hindi binibigay.
Oo. Oo. Pero,
So yun ang malaking problema doon.
ang balita ko, Kasendong, ay magkakaroon yata ng task force hinggil dito na ang mga miyembro ay marami, maraming miyembro.
Yeah.
BOC, PNP, Coast Guard, Department of Agriculture at mayroong ordinaryong mamayan. Eh ang gusto ko sana ay magsasaka ang ilagay nila dyan na miyembro ng task force na yan. Will you agree, Karosendo?
Yes, oo. Bali ang mag-aano ng council kasi may council na gagawin.
Yon, council pala. Oh, sorry. Oh.
Oo. Pero ang magse-select din ng ano is yung presidente kung sino ang mag-aano doon sa mga council.
Yan. Tama.
So maganda ito, ang re-request nga namin sa Kongreso sana tanggalin na yung <laughs> custom kasi ano eh doon sa council.
Oo. Ay, oo. Ay, palagay ko.
Kasi doon for the past year hindi na ano eh hindi na file itong mga nahuli, no.
Oo. Wala. Nako. Oo.
So we hope na yung sa Senado maayos and yung kung BICAM na siguro maayos na maski hindi na kasama yung custom dun sa council, no? Kasi alam naman natin kung lumabas yon tapos ko-contact pa yung custom, matagal yung case na nangyayari eh.
Ay. Oo. Oo.
So
Ay, ngayon pa lang nga, Karosendo, yung ininspeksyon namin ni speaker, hanggang ngayon, nakatenga lang. Mabuti na lang, nalabasan ng warrant of seizure the other day, pero hindi pa rin daw makumpiska yun kasi dadaan pa sa proseso ng mga 3 buwan.
yeah.
Napakatagal. Ewan ko, kailangan siguro masilip yung batas na yan, yung pagkumpiska. Dapat pag nahuli ka dyan, after 2 weeks, wala ka maipakitang papel, huli ka na, kulong ka na, yung mga kuan mo, kumpiskahin. Di po ba? Kasi you're giving them the opportunity na makapag-produce ng mga peking dokumento, makapagawa ka ng mga kalokohan, Kasendo.
Yes, Manong Kong Erwin, yun nga ang isang malaking problema, no, kung tumagal yan. <laughs> Alam mo naman eh kung hindi na nakatutok yung mga taong bayan eh nawawala na naman yung mga kaso.
Tama. Oo.
So yun ang dapat bantayan natin mabuti kasi yung mga na-file nga eh sinasabi wala pang ano eh wala pa tayong nakitang nakulong, no, napakulong for the past.
Oo. Opo. Opo. Opo, napakatagal. Oo, at saka napakatagal. Dapat, kung wala silang maipakitang makulong, silang dapat ikulong.
Tama.
Tama po yan.
<laughs> Yes.
Magandang ideya po yan. Nabigyan niyo po ang idea. Di ba mo, pagbalik po ng aming sesyon sa Nobyembre, yan ang isasalang ko at gagawin ko kayong resource person. <laughs> Seriously po, seriously.
<laughs> Yun.
Kasi nababagot na po yung mga kababayan natin.
Yeah.
Alam mo naman ho nangyayari. Huli ng huli po. Inspeksyon ng inspeksyon ang Oversight Committee ng Kongreso. Wala naman nakukulong. Ha? Puro na lang bigas ang nakukuha pero walang tao.
Yeah.
Nasaan na yung mga tao nag-import? Nasaan na yung mga may-ari, Kasendo?
Yeah, oo. Manong, and ano, and nakita mo naman eh, 40 million <laughs> ang sinasampa, 50 million. Pero, di ba yung economic sabotage ng rice, eh, sabihin mo, 10 million lang eh, sa ngayon.
Oh, exactly.
Pero wala pa rin nasasampa na nakukulong, no?
No. Wala.
So, dapat talaga bantayan mabuti ito and yung mga kasama, kasabwat sa Bureau of Customs or DA, eh, dapat eh, kasama na ikulong, no?
Tama.
So, yung batas na ginagawa, sa tingin natin, mas maganda ito at yung IRR siguro wag na ibigay sa Bureau of Customs, baka ganun na naman
Tama. Wag na.
Kanino?
Hindi, doon lang sa council.
mangyayari, no?
Sa council na mismo.
Ang council na lang siguro magang gumawa.
Yeah, sa council na para
Oo.
sigurado hindi maano ito, hindi maano itong butas na naman.
Yan. Alright. Okay.